Hi guys, and tip para sa ngayong hapon na ito, December 17. Kung na loose thread ninyo yung drain plug ng Suzuki Skydrive nyo, crossover or yung Skydrive na standard, 17 mm to guys. So ito, na strip na siya. Ayan. So ang gawin ninyo, wala kayong makita pang Suzuki Skydrive. Ito, alternative para sa Yamaha. So nga pala, disclaimer lang to, pero same size siya eh. At nirecommend siya sa shop. So 150 lang ito. Ang kaibahan lang yan, may tinatawag na corona rito, may mga ganyan-ganyan siya. Tapos maliit to, 14 mm siya. Okay? So pwede nyo siyang replacement. Actually, na-testing ko na siya. Ayan, may langis na. Babalik ko na lang. Tinanggal ko lang ulit para makita ninyo. So kung loose thread niyo yung drain plug ninyo, palit kayo. 150 lang. Yamaha. Alam ko sa Sniper to eh. Ayan guys. So yun lang guys. Sana makatulong sa inyo itong video na to. Babush.